Hmm. Ano imong gambala ni? Unsay sala ni? Ano imong gambala ni? Tao, elemento. Tao, elemento. Tao ka, kabalo ko nga tao ka. Tao, babae, lalaki. Apoy. Puh! Hmm, sakit kay ba? Kuryente. Puh! Hmm. Kuryente. Dapat dito kuryente. Puh! Hmm, sakit kayo. Ngano imo ni gambala ang bata? Unsay sala ani? Unsay sala ani? Istorya. Istorya ta. Istorya. Puh! Hmm, sakit kay na oh. Hmm, sakit kay na oh. Ako lang gito ano. Hmm, sakit kay na ba? Silidium, silidium, sali, hallelujah, hallelujah, gusum. Puh! Hmm. Tugan ka dili. Mutugan ka dili. Video lang.
Mana na video na.
Mutugan ka dili. Nganong imo ni gambala? Nganong imong gala? Anong imong gambala man nimo ni? Nganong imo ni gambala? Nganong imong gambala no? Kanira oh. Hmm? Kanira oh. Hmm? No? Apoy. Puh! Oh. Mm. Kanira oh. Oh. Kuryente. Puh! Mm. Kanira oh. Oh. Ngano imong gambala ni? No? Oh. Oh. Apoy. Puh! Mm. Oh. Kuryente. Puh! Mm. Sakit kay ba? Ngano imo ni gambala ang bata unsay sala ani? Unsay sala ani? Tubag. Ah, di ka mo tubag, pasakitan ta ka. No? Di ka mo tubag? Ha? No?
Baka ba wala ako ba? Ano lang ako wala.
Hmm. Tubag ka dili. Motubag ka dili. Hmm, sakit kay ba? Sakit kay no? Hmm? Sakit kay ba? Hmm. Sakit kayo. Kaya hindi makakatubag ay ang tusa, no? Apoy. Oh. Sakit kayo? Oh. Kana ro. Kuryente. Hmm. Sakit kay ba? Kana la nala no. Oh, kuryente. Oh. Ah, kuryente no. Sakit kayo no? Apoy. Hmm. Sige, antusan gid mo diya. Hmm. Mutugan ka dili. Babae, lalaki. Babae, lalaki. Kusog tingog. Babae. Pilay edad? Pilay edad? Pilay edad? Puh! Pilay edad? Pilay edad sa babae? Pilay edad? Pilay edad?
Silingan, kadugo, unsa man ka? Silingan, kadugo, amigo, unsa man ka? Tugan, apoy. Puh! Oh. Unsa man ka? Silingan ka? Pila edad mo? Pila edad? Pila edad? Pila edad? Abertik to binang papamit tar tar sum kuryente. Puh! Mm. Hmm? Ano raw? Oh. Sakit kayo no? Oh. Apoy. Puh! Mm.
Lami kaya kang movie.
Sunog ka diya. Oh?
Sunod ako movie.
Kuryente. Puh! Mm. Oh, ana raw? Oh. Kuryente. Puh! Oh. Ana raw? Oh. Apoy. Puh! Oh. Sige, ay tugan. Babae ka. Pila edad mo? Pila mo edad ng babae? Pila edad? Pila edad? Hmm. Pila edad? Nganong imong gigagambala?
Mga mapa.
Tantanga, tantanga imong gipambutang. Unsa giputang man eh? Unsa giputang?